Meron na naman tayo natapos na project mga sir. Sniper one fifty, kanina ay loaded ng accesories. Pero kahit sa sobrang dami na ng naka-install ay nagawa pa rin natin na maging malinis at maayos at nakahinang lahat ng kanyang wirings. Magandang araw sa inyo mga sir. Meron na naman tayong pasyente. Ito nga pala ay Sniper one fifty. Galing na to sa ibang shop mga sir, pero pinaulit sa atin dahil hindi satisfied si sir sa ginawang pagwawiring. Bukod sa makalat ay nag-aagawa ng kuryente mga sir. Pansinin niyo yung kanyang ilaw kumukurap. At yung busina ay mahina tumunog. Kahit original P I A mga sir. Pansinin niyo rin ang kanyang voltage, sobrang baba, eleven point six. Nalulobat din si sir sa kalagitnaan ng biyahe kapag bukas lahat ng kanyang ilaw. Kaya ang gagawin natin mga sir ay i-refresh natin ang kanyang wirings at ilalagay natin sa tamang procedure ng pagwa-wirings para mawala ang kurap at hindi na mag-agawa ng kuryente. At the same time, lilinisin natin ang pagkakasalansan dahil uulitin natin lahat to mga sir. Check na natin ang loob. Let's go!
A few moments later.
At eto ang bumungad sa atin mga sir, pagtanggal natin ng mga kaha. Sobrang kalat at magulo ang pagkakawiring sa kanyang motor. Nabanggit din sa akin ni sir na nangangamba nga siya pagka bumabiyahe, baka bigla na lang magliyab at umusok ang kanyang wirings. Dahil nakita niya kung paano winirings ang kanyang motor kaya niya pinaulit sa atin. Wala na rin siyang magawa dahil nakasalang na ang kanyang motor. Dito sa may bandang gilid, meron pang relay na parang kabute na basta na lang tumubo. Napakabalagbag ang pagkakagawa nito mga sir. Uulitin natin lahat to isa-isa.
A few moments later.
At yun, natapos na natin yung full clean rewiring natin na Yamaha Sniper one fifty version one mga sir. Loaded to ng accesories pero nagawa natin na ganyan kalinis, parang stock lang. Ito nga pala mga sir, yung regulator niya, kinonvert na natin ng original Lihua regulator mga sir, full wave regulator. Ito kasing stock regulator niya mga sir, mahina na kumarga. At itong stock regulator, napakamahal nito mga sir. Itong kinabit natin sa kanya, subok na subok natin tong regulator na to. Sa Raider one fifty natin, four years na, napakalakas pa rin kumarga. At iba ito mga sir. At nga pala ito, sakit lang ang nakalabas sa kanyang mini driving light. Wala rin dyan yung kanyang module at wala ka rin makikita ng mga relay. Tanging P I A loud horn lang mga sir. Ito yung pagkakamounting natin ng P I A, walang tinatamaan. Dito naman sa kanyang ano, walang mga nakabalagbag na wire. Parang stock pa din mga sir. Kinonvertan din natin to ng two-way alarm system, security alarm mga sir. Anti-nakaw at anti-agaw motor. Meron din yung remote, uh, pwede mo siya may start sa remote kahit wala kang susi.
Banda rito naman mga sir, uh, syempre naka-fuse na malapit sa battery. Ito ang tamang installation ng fuse mga sir. Dapat malapit yan sa main source. Merong fuse ang mini driving light, merong fuse ang loud horn, at syempre naka-fuse yung kanyang main. Naka-terminals din mga sir, hindi basta iniipit lang sa battery. At yung ginamit natin na wire ay Japan wire. Yung relay natin, original Denso, at lahat ng mga wirings natin mga sir, nakahinang. Ito yung stock niya na voltage, twelve point seven. Ngayon, paandarin natin mga sir, gamit yung kinabit natin na two-way alarm system. Ayan, kahit walang susi, testingin natin, double click sa baba. Yun, nag-start siya mga sir. Converted na rin pala to sa digital panel. Ayan mga sir, napaka-pogi. Check naman natin yung kanyang voltage. Ayun, stable sa fourteen volts mga sir, fourteen point nine. Napaka-solid. Ngayon mga sir, testingin naman natin yung kanyang ilaw. Buuin muna natin lahat. Ayan, kita nyo naman yung pagkakagawa natin, napakalinis. Okay, balikan ko kayo pagka natapos na natin, buuin. Testingin natin. Let's go! At yun mga sir, natapos na natin tong nirewiring natin na Sniper one fifty version one. Ang ginawa natin dito, nilinis natin yung kanyang wiring. Nirewiring natin lahat kasi sobrang kalat at magulo. Tapos mga sir, bago natin gawin yung headlight niya, tsaka mini driving light, pati itong all eye niya, lahat yan nagkukurapan. Kinukulang sa kuryente, nag-aagawan sila. Kinabitan din pala natin to ng two-way alarm system. Bale ito mga sir, anti-nakaw, anti-agaw motor. Meron din tong keyless start. Kahit walang susi yung motor, itong remote lang gagamitin natin. May start natin yung motor. Testing natin. Yun. Naka-digital nga rin pala to mga sir. Yan, yung kuryente niya. Napaka-solid, walang kakurap-kurap. Ayun, stable na yung kuryente. Tapos check niyo yung, yung ano niya, voltage. fourteen point seven kahit nakabukas yung ilaw. Buksan naman natin yung ano niya, mini driving light. Yun. Napaka-solid ng kuryente mga sir. Bukas lahat.
Yung kuryente niya. Maximum fifteen pagka full wave. Testing natin yung busina niya. Uh, Pia Loudhorn, tapos kinabitan natin yan ng rapid. Pag isang pindot lang, ano lang siya, single. Pagka diniinan, dun siya magka-rapid. Okay na okay na to mga sir. Maraming salamat po sa tiwala. God bless and ride safe always.